Magandang araw sa inyo, mga kasim like-minded. Papunta ako ngayon sa trabaho. At uh, ito nga, napakaaga pa. Kung titignan nyo yung oras, mag-aalas tres pa lang ng umaga. At ako'y nakaredy na. Habang tulog pa ang iba, ako naman, paalis na. Dito guys, no, make sure na pag tayo ay lalabas, mas maganda kung makapal ang ating medyas. Kasi nga malamig sa labas. Yan guys, okay na ba ang pormahan natin? So, let's go. Pero syempre, bago umalis, make sure na patayin natin ang mga ilaw para makatipid din tayo sa kuryente. At syempre, kapag tayo naman ay lalabas ng bahay, make sure din na always na i-lock natin ang ating pintuan. Dito naman ako naglalakad. Ito yung view ko palagi pag ako ay papunta sa work. Halos wala pang tao. At buti na lang pagdating ko, nandyan na agad yung bus. Umalis yan, three eleven pa. Buti nga, pinapasok niya din agad ako.
Good morning.
Kasi nga, malamig sa labas. Kaya ito, tara, upo muna tayo. Ayan guys, nakaalis na yung bus. Ngunit, ako pa rin mag-isa sa loob ng bus. And after fifty minutes mahigit, nakarating na ako sa Yonge Street. Yan yung last station na aking bababaan papunta sa aking work.
Thank you.
After ng straight na almost fifty minutes na biyahe, dito naman ako bababa. Tapos maglalakad ako ng medyo malayo-layo pa doon sa dulo. Kasi doon ako sasakay ng next bus na sasakyan ko. At dito, dito naman ako laging natambay. Minsan inaabot ako dyan ng mga twenty minutes bago dumating yung bus. Yan, hanggang sa dumating yung bus na to. Minsan, delay eh. Paano na lang kaya kung sobrang lamig, negative twenty, at mag-stay ka ng fifteen to twenty minutes dyan. Good luck, diba?
Westbound towards Vancouver Pearson Airport.
Nga pala guys, F Y I lang, sa bus na to, may makikita kayong pula tsaka blue. Ang blue ay para sa priority seat. So yun guys, dito kailangan mong pindutin yung stop para tumigil yung bus. At kapag tumigil yung bus, paglalabas ka, kailangan mo lang i-push ng konti yung hawakan and then makakalabas ka na.
So yan, another lakad ulit. Kailangan kong pindutin to para makatawid ako. So yung lakad na to, siguro mga five to ten minutes na lakad. Lakad lang para may exercise din. Meron din namang bus na dumadaan. Pero minsan kasi matagal din ang hihintayin mo. Kaya mas pinili ko na lang maglakad. Tsaka para makapag-exercise talaga. At ito, dahil ako nga lang mag-isa talaga naglalakad at wala pang iba, solong-solo. Pero sobrang lamig. So ito, papasok na ako sa work. Bago naman ako pumasok sa work, kailangan ko munang i-deactivate yung alarm system nila. Pero syempre, hindi ko pwede pakita sa inyo yung code. So, deactivated na siya. Wala nang alarm. Pwede na akong lumabas dito. Pero, kailangan pa rin i-lock yan kasi yun yung isang daanan. Swerte nga kasi pinag-, pinagkatiwalaan ako ng kumpanya sa susi nila. Yan, so dito talaga ako papasok. Papasok ko dyan, make sure din na ila-lock ko kasi ako ang unang-una na dumating. So, lock para wala ring makapasok. Buksan natin ang ilaw at makikita niyo yung opisina namin. Ito ang opisina namin. At, uh, kailangan ko muna mag-log. At kung titignan nyo nga, yan, four thirty-two A M ako dumating. So, ang work ko supposed to be six A M. Nandiyan ako agad ng four. Pero five pa lang, mag-start na ako. So, marami kang kailangan mo nang tanggalin sa katawan mo <laughs> bago ka makapag-start ng trabaho. B S muna ng uniform. So, yan yung pants. At ito ang aking uniform. Then, suotin ko yung non-slippery shoes. At suotin din yung apron. Required talaga yan bago mag-start or bago pumasok doon sa kailangan ko pagtrabahuan. So tara, ito na, papasok na ako. At solong-solo ko pa to. Buksan ulit ang ilaw. And uh, ito, pakita ko sa inyo kung anong gagawin ko. So dito po, medyo ipa-fast forward ko kasi mahaba. So dito, basically, ang ginagawa ko po ay gumagawa ng sandwich. At ang ginagawa ko ay piniprepare ko na lahat para pag dumating yung kasama ko, gagawa na lang agad siya. Kaya nga, kung sino yung kasama ko sa work, maswerte. Kasi pagdating mo, gagawa ka na lang. So, medyo mahabang proseso din bago makapag-start. Kasi kailangan talaga ng maraming preparasyon. So, ito. Tapos na yung work. I have to go na. Bihis ulit. And uh, ganyan po ang trabaho ko dito sa Canada.
How about you? What is your story?